Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Isang solo parent na nagtitinda ng payong at mula sa Tacloban City, ang isa sa mga pinakabagong magnegosyo taday grantees sa Eastern Visayas. Ang kwento ng kanyang katatagan, saksihan natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Mahirap maging isang solo parent. Ito ang saad ng inang si Redeline mula sa lungsod ng Tacloban. Kwento niya, simula noong nasa elementarya pa lang ang kanyang mga anak ay wala na siyang tigil sa paghahanap buhay upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Naglalako siya ng mga payong sa mga pangunahing kalsada sa downtown area ng Tacloban City.
Pinipilit ko po kahit mahirap po, kahit mayroon po akong na, ano, nararamdaman na mas may sakit ako, pinipilit ko po. Nagtitik lang po ako ng medicine. Tapos pumupunta ako dito para maghanap buhay. Wala po kaming kakainin pag hindi ako maghanap buhay.
At upang mas mapadami ang bilang ng kanyang mga panindang payong, sinubukan ni Redeline na lumapit sa O V P Eastern Visayas Satellite Office upang mag-apply sa Magnegosyo Taday program.
Sabi ko, thank you Lord, thank you, thank you. Masaya po ako. Katapos ngayon, kala ko po kasi wala nang pag-asa kasi matagal na po, ma'am. Mahigit one year na po yata, oo. Nag-ano lang po ako, nag-pray-pray lang ako lagi kay God na sana balang araw di na ako mangungutang ng puhunan para sunod. Ano, ito na, nagpasalamat talaga ako. Laking tulong na to sa akin. May puhunan na ako.
Ngayong tag-ulan, bentang-benta ang mga panindang payong ni Redeline. Aabot sa isang libong piso ang kanyang kinikita kada araw. Narito naman ang kanyang madamdamin na mensahe para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Thank you po sa puhunan niyo binigay sa amin. Malaking blessing na po sa amin to. God bless po, ma'am. Sana marami po yung blessing na umabot tayo mo, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. We love you, ma'am. Salamat po, ma'am.
Mula dito sa Tacloban City, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino, Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.